Yan guys, oh.
Di ka mananahimik dyan, ha?
Kanin. Oy, luto na guys. Ang kanin namin guys, luto na. Nakaluto na ng kanin. Yan. Ray, kunin mo na yung ano. Lagyan mo na ng tubig.
Pinapanood mo ba? Hindi ka doon?
Ayan sa paa mo, hindi mo nga nakikita eh.
Search ka dyan sa internet. Oh, tama na! Isa lang ata yun eh. Ganun, ganun. Tama na yun. Lagyan ko na ng itlog, ah.
Sabay-sabay na.
Turn around, turn around,
Guys, oh. Tuna, oh. Kailangan na natin ang pang-ahon. Nasaan na yung basahan dito?
turn around.
Kiray, dali.
Ha?
Basahan dito ang ginamit ko.
Lang.
Kulang ng tubig to.
Sakto lang yan. Paano mahihinaan yan? Ano? Hinihinaan eh. Hindi nga hinihinaan yan.
Nahunin mo na.
No, wag na, di ako marunong.
Hindi ka marunong. Paano kita? Tinuturuan nga kita yan, oh.
Titingin.
Hawakan mo doon sa kabila.
Baka mainit.
Ikaw maghahango. Para makita ng mga guys. Oh, ayan guys, oh. Oh, ang lakas pa rin ng apoy ko guys, oh. Oh, ito naman.
Yan, lahat na kaldero natin may ano na.
Takip.
Takip.
Yan guys, oh. Yan ang pag nawawala ng gas guys. Yan lang yun. Hindi mo takip.
Takip.
Yan.
Ano?
Okay. Hindi kukulo yan pag sablay. Yan lang hindi sablay. Yan. Ito yung kanin guys, oh. <laughs> Kaluto. Yan. Sunod naman natin to.